Ano naman po yung masasabi niyo sa alegasyon na yung mga kapulisan po natin yung mga nanakit po sa mga K O J C members po?
So, marami na pong lumalabas na misinformation, particularly sa isang uh, network dyan. Ayoko na lang banggitin, but I'm sure alam niyo po kung saan po itong network po na ito. Na alam niyo naman po kung sino po yung ume-ere ng mga misinformation po, at I don't need to, to, to say it, but parang wala naman po dito. Uh, anyway po, uh, to, to set the record straight po, hindi po P N P ang nagsimula po ng gulo. Yung claim po nila, first day pa lang po tayo na pumasok doon na tahimik at nakiusap na payagan na tayong lumabas. Claim kagad nila, pito ang namatay, maraming sugatan.
Hmm.
But until now, wala po silang napapakita na pito o walong bangkay except for one po na
Yes. Sino po yung nagpakalat na pito yung patay? Na-content ko po yan ha. Si Dada. O yung tinatawag nilang Boss Dada, pero siya pala yung may bossing. Oo. Diba? So sila yung fake news. Ang pagkakaalam ko lang kasi, isa lang yung patay. Ang pumatay pa K O J C. Sila yung pumatay, isinisi sa mga kapulisan. Diba?
hindi naman po ito direktang resulta ng pagpasok po natin. Yung tao po na namatay sa sa heart attack ay uh, apat na araw nang nakaposte doon sa mga
Yun, apat na araw. Ang pagkakaalam ko nga, tatlo lang eh. Ito pala yung totoo. Apat na araw pa, nakaposte doon, nakabantay. Walang kain. Ah, uh, walang kain, walang, uh, hindi ko lang alam kung nakaligo. Walang kain, walang tulog. Mamamatay ka talaga niyan, lalo na pag kulang-kulang yung tulog mo, kulang-kulang yung kain mo, tapos sabayan mo ng ligo, ay mabilis kang kukunin ni Quiboloy. Ah, maliwanag po yan ha.
uh, watchtower na inilagay nila. Napakarami po itong watchtower na nilagay po, po nila at um, dinodokumento lang po natin lahat at ipapakita natin yan in due time, pati po yung mga pulis natin na nasaktan, lalo po kagabi, may putok po na ulo na pulis po natin, may basag ang, uh, ang nose bridge, marami
Oh, may putok yung ulo ng mga kapulisan kasi nagpanik po kagabi yung mga miyembro ni Quiboloy. Kasi po, eto yan. Mun, uh, na, nalaman na kasi kung saan si Quiboloy nagtatago. So, nagpanik sila ngayon, gumawa ng ingay. Para yung atensyon ng ating kapulisan mapunta sa kanila, hindi na kay Quiboloy. Kaso masyadong, uh, hindi naman siya, uh, hindi naman sila masyadong pinansin ng mga kapulisan, hinayaan nga lang sila dun eh, di ba? Yung mga nandun lang, yung mga vlogger, mga uh, cameraman, di ba?
Nagpanik po sila. Yun po yung totoo dyan.
Pong galos, maraming sugat sa paa at sa mga sa kamay. Hindi po tayo ang nagsimula ng gulo. Uh, in fact, uh, kung mapapansin ninyo, uh, hindi nanghuli ang ating kapulisan kahapon dahil we want to de-escalate yung uh, tense situation kahapon kahit pa binato tayo ng mga monoblock at yung claim nila na meron tayong tear gas na ginamit ay wala pong katotohanan yun.
Yun! Wala, maliwanag po ha. Wala pong tear gas na ginamit. Oh, maliwanag po yun na yung pinapalabas ng S M N I na hinagisan kuno sila ng tear gas, wala po. O, ulitin po natin para maliwanag. Ayaw po natin ng uh, kasinungalingan, syempre. Oh.
Escalate yung uh, tense situation kahapon kahit pa binato tayo ng mga monoblock at yung claim nila na meron tayong tear gas na ginamit ay wala pong katotohanan yun.
Hmm.
Kung mapapansin niyo, I'm sure alam niyo po yun, kapag ang gumamit po tayo ng tear gas, yung mismong mga pulis natin ay nakasuot po yan ng gas mask para
Oo nga no. Pero yung pulis natin, wala man gas mask. Kahit nga face mask, yung iba, yung iba nga, ganito lang eh. Walang, walang uh, suot. Diba? Kasi madadamay sila dyan. Kung may tear gas sila, wala silang gas mask. Diba? Eh bakit? Bakit ano, walang gas mask yung mga kapulisan natin? Ibig sabihin, wala pong tear gas. Okay? Maliwanag po yan. Walang tear gas. Wala nga silang mabidyo sa S M N I na may mga hinahagis-hagis na tear gas dyan. Wala. Puro lang ka-fake newsan. Oh. Ang galing ng kulto magsinungaling. An, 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 an sarap.
Barinig kita sa mukha eh.
hindi po sila maapektuhan. Ang ginamit
Ay, shoutout po kay Banat Boy. Ah. Oy, support po natin to si Banat Boy. May channel po yan. Sumusuporta din po yan sa Pangulo natin. Hindi po si Banat By ha. Iba yung Banat By. Walang kwenta yon. Oh, ito Banat Boy. Okay? Sumusuport po yan sa ating uh, Pangulo. Oh. Si Banat By, wala pong silbi yun. Inutil po yung utak nun. Ha?
po nila ay uh, fire extinguisher po. Tinira po yung mga pulis natin at yung mismong mga members nila na mga sinasabi na, na tear gas, kaya binibidyohan nila na nililinis ng tubig yung kanilang mga mukha at mata ay wala po, hindi wala pong katotohanan yon na galing po yun sa tear gas. And in fact, yung mismong mga pulis natin na tinira ng fire extinguisher, hindi po nagreklamo. Like we said, kung ang, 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 ang guidance po on the ground is not unless po na talagang serious yung magiging injury ng pulis natin, maximum tolerance pa rin po yung ini-implement natin because as much as possible,
Oh, ito po yung totoo ha. Ito po yung totoo. Ito po yung, uh, yung, yung nilalabas nila, ano lang po yun, paninira po sa gobyerno natin yun. 'Di ba na gusto nilang palabasin na ang gobyernong ito mapanakit sa mga Pilipino o sa mga Dabawenyos. 'Di ba? Yun po yung gusto nila na Ah, uy, tinitear gas kami dito, oh. Oh, salbahe talaga yung gobyerno, ganun yung sinasabi nila eh. Oh. Pero ah, actually, yung mga kapulisan natin, nag-ano nga yan eh, nagtitimpi pa nga yan eh. Kahit tinutulak-tulak na sila, di ba? Oh, pero pag sobra na talaga, gumaganti po sila, natural. Kailangan mong depensahan yung sarili mo. Kailangan mong ipagtanggol yung sarili mo. Di ba? Ah.
We want to, to, to really de-escalate
Oy, salamat po sa one thousand nine hundred fifty-six thumbs up natin dyan ha. Yung iba mahihain magpindot ng ano, like.
yung situation po doon sa loob at labas ng K O J C.
Ma'am, how about, how about po yung report na sinasaktan po ng mga K O J C members yung kanilang sarili, ma'am, para isisi po sa mga P N P personnel?
Hmm. Sinasaktan yung sarili para pag nagkapasa, matik.
Meron tayong hawak na video ngayon na, na nagpapakita na meron na sila doon sa isang lugar doon na mismo mga miyembro ang nagsusugat doon sa kapwa nilang miyembro na para ipakita at isisi sa mga kapulisan natin na galing yung injury nila sa ating mga kapulisan. We're just waiting na ma-authenticate po itong video na ito to show how desperate these people are para ipakita na umaabuso yung mga pulis natin, nananakit ang mga pulis natin. But on the contrary, yung mga pulis natin ang minumura, tinatadyakan at uh, sinasaktan at lahat po ng klaseng uh, pagmumukha ay natanggap na po ng ating mga kapulisan. But they maintain their composure, they maintain yung self-restraint at maximum tolerance dahil yun po yung kabilin-bilinan ng ating G P N P. Yung pagtitimpi ng ating mga kapulisan. Pang, pangatlong araw na po ito, walang tulog, walang halos sa uh, ligo at pagkain yung mga pulis natin, limited ang movements, and yet na patuloy po silang uh, tumutupad ng kanilang mga tungkulin at uh, hopefully ay ongoing po yung negotiation ngayon dahil as we speak po, nakabalanda pa rin po yung uh, fire trucks, yung uh, boom truck, yung uh, crane, pati yung mga wing van doon sa highway po. Wala pong nakakadaan dyan at gabi pa po tayo nakikipag-negotiate sa kanila na alisin po doon para hindi po ma-hamper yung delivery ng uh, service po at makadaan po yung mga tao po doon. And in fact, yung mismong boom truck nila, yung crane, yung malaking bola po doon, ay nasa taas po yun ng mga C D M contingent natin na any movement at bumagsak po yun, may mamamatay na pulis po doon. So ganun po yung sitwasyon ngayon doon, but uh, the situation remains manageable. Open po ang P N P sa negotiation, no less than, no less than the regional director, si General Torre,
Oy, salamat po kay Ma'am Liza Nakay ha, sa kanyang uh, pakulay. Maraming salamat po.
ang nakikipag-negotiate na alisin na nila yung mga nakabalandrang sasakyan po doon dahil uh, base po doon sa permit na ibinigay po sa kanila, ang pinayagan po sa kanila ay magkaroon po sila ng uh, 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 vigil at prayer, uh, prayer rally at uh, candle lighting doon po mismo sa loob ng K O J C.
Iba na pala ngayon yung prayer rally, ano. Ah, magra-rally kayo doon tapos uh, mang-aakusa kayo ng tao, lalaitin niyo yung tao, Wawalang hiyain nyo yung tao. Yun na pala, yun, yun pala yung turo ni Quiboloy. Yun pala yung prayer sa kanila. Galing.
But what they did last night po ay bigla po sila nagkaroon ng lightning rally, kung ano-ano po nga pagtatawag na ginawa, hinarang yung mga sasakyan, at uh, kaya hindi po nadadaanan po ngayon yung uh, lugar po na yon at hindi po ang P N P, ang totoong sinasabi po nila, nirestrict po ng P N P yung uh, pagpasok po ng mga tao sa Davao po. Hindi po totoo yun. Wala pong inilagay po na barricade or restriction ng P N P sa lugar po nila, uh, sa, sa, sa,
Eto ah, lahat ng inaakusan nyo sa ating P N P, pakitaan nyo, tapatan nyo ng video. Di ba nga S M N I kayo, ang dami nyong camera, may mga vlogger pa kayo, may mga miyembro pa kayo na nagsiselfone dyan na nagbibideo-video. O kung talagang may uh, tear gas talaga, or kung ano man, kung meron man, dapat may hawak kayong video na, oh, ito yun, oh. O, pinakita nyo dapat, di ba? Pero wala kayong nailabas. Ang dami nyong camera. Pero kahit isa wala kayong mailabas. Pero maraming lumalabas sa bunganga ninyo mga hayop kayo. Oh, hindi naman kayo tao, mga hayop naman talaga kayo. Daming lumalabas sa bunganga nyo. Pero ang ebidensya, wala. Asan yung ebidensya? Nasaan na? Galing nyo magsinungaling eh.
sa parte po nila naglagay po ng harang po doon.
Anong plano ng P N P uh, doon sa mga nagsasagawa ng rally? Ma- May, may plano ba tayong kasuhan sila or uh, kung ano man?
Yes po sir, definitely. While on, sinabi ko nga po kanina, ongoing yung negotiation for the peaceful dispersal po nitong mga nagharang po ng mga sasakyan, pati po yung mga tao dahil hindi na nga po nadadaanan itong highway. But after po mabigyan po sila ng deadline to remove those uh, vehicles na binalagbag po nila sa gitna ng daan at yung mga tao na naglagay po doon, ay magkakaroon po tayo. We expect na they will be uh, dispersed
Kung, kung ako, dapat martial law na talaga. Oo.
uh, any moment in time po.
Okay, V M B Glenda Dayanito, salamat po ha sa iyong uh, uh, pagbisita.
At definitely po, meron po silang kakaharaping kaso po.
Kailan ang deadline?
Within the day po, within the day, uh, kausap po si General Torre, uh, ongoing po yung negotiation, there will be given ample time to remove yung mga inilagay po nilang uh, stage sa gitna po ng kalye, yung mga tao po na naglagay ng mga upuan doon at naglagay ng uh, barricade, pati po yung mga sasakyan. These are all being documented for uh, uh, to support the uh, possible filing of uh, criminal charges against those responsible for, uh, for this uh, situation, sir.
Uh, o- overall, ma'am, kasi may nakita nga tayo sa loob, di ba, yung mga trafficking, alleged trafficking victims, tapos yung sa labas na yung rally. Ano na po yung mga nire-ready natin na, na reklamo or charges sa K O J C as an entity, hindi lamang doon kay Pastor Quiboloy, ma'am?
Pinag-aaralan na po ng ating mga lawyers kung ano po yung mga posibleng uh, pwedeng isampang kaso at sino-sino po ang dapat papanagutin dito sa kaso po ng uh, possible uh, human trafficking, if not sa uh, illegal detention with respect po dun sa dalawang na-rescue natin, doon sa ginawang pananakit sa mga pulis po natin na nagresulta ng mga injuries.
Yon.
Anim po yung nadala sa ospital. Uh,
A V T V Official, Grace Al Almoite, shoutout po ah.
dahil nga because dun sa mga kanilang mga injuries na natamo, and uh, although they are all stable now, and yung nangyari po na talagang uh, binarikadahan po nila yung gitna ng daan, these are all the cases being documented po ng mga P N P lawyers, and you expect we will file the appropriate cases in court.
So ayun yun yung video nila mga pre, at uh, gusto ko rin sana mapansin din ng ating gobyerno yung ano, yung mga, kasi ito yung malak malakas makapanggawa ng fake news, itong mga bayaderos talaga na nandoon mismo sa lugar, no, na ang dami nilang sinabi doon na ano daw, uh, pito na daw yung patay, pinatay daw ng ating mga kapulisan, sinisi yung gobyerno, sinisi yung pangulo. John Barlizo, uh, Barlizo, shoutout po. Dapat yan po yung tutukan at dapat masampulan sila, makasuhan talaga sila, 'di ba? Kasi um, hindi naman natin nahayaan na sila lang yung ano, kumbaga hihilain nila ng hihilain pababa yung ating pangulo, sisiraan nila ng sisiraan. Alam nyo kayo, mga sira na kayo eh, mga tanga kayo. Tapos mandadamay pa kayo. Oo, sinira nyo mismo yung sarili nyo, mandadamay pa kayo. Oo, wag naman ganun. 'Di ba? Wag naman ganun. Diba? May, may nag-aaway ba dyan sa baba? Teka lang, sino nag-aaway dito sa comment? Uh, feeling ko merong nag-aaway eh. Mm, so yun po yung sa atin, no, na uh, tukusan sana ng ating gobyerno itong mga bayaderos kasi ang laki maka, ang lakas makapanggawa ng fake news, ang lakas makatira sa Pangulo kahit wala nang katotohanan. Halabanat kasi kasi ano eh, uh, hinuhulugan ng barya eh. Oh, eh gagalaw at gagalaw at magsasalita ng magsasalita yan habang hinuhulugan po ng uh, barya. Oh, di ba? Daniel uh, Dumasig, uh, Lorelai Disinier, uh, mega mega love shoutout po. Magandang hapon, magandang gabi. Di ba? At kay Jing Jing uh, from Japan, shoutout po, magandang gabi. Oh, yun po yun. Nako, itong mga bayaderos na to, talagang mga wala naman silbi to. Wala naman talagang pagmamahal yan kay Quiboloy, sa mga Duterte. Tingnan nyo noon. Tingnan nyo noon. Noong uh, eh, nakaraang ano yata, no, mga basta binanatan. Binanatan ni Bayad Bay ito si Quiboloy. O, naalala nyo yun, press one, sa nakakita ng video noon. Binanatan niya, kulto ka naman daw kasi Quiboloy, sabi ni Bayad Bay. Tapos ngayon, dahil bayaran na sila, bayaran na para magsinungaling, oo, ang ginawa, ang ginawa, pinuri-puri na. Kulang na lang, kainin yung tae ng pastor nila.
Kulang na lang hugutin yung tae sa loob. Oy, pasintabi po sa mga kumakain ha. Ah, nagsasabi lang po tayo ng uh, ano dito, nakaka-dairy. <laughs> Ah, so ayun mga tao, mga pre, na wala po talagang paninindigan. Oo. Eloisa Tabada, shoutout po ha. Kumbaga, ano lang, kung uh, saan malakas yung ano, yung kita, nandun sila. Inuna yung ganun eh. Nagmadali sila eh. 'Di ba? Oo, eh kahit sabi siguro nila, kahit ibenta nyo yung Pilipinas, basta kami magkaganon, walang problema. Pera-pera lang kami. Kahit sinungaling na yung kinakampihan namin, basta magkapera kami, okay lang. Diba, Jennifer Espejo, shoutout po ha. Yun yun. Eh, bayad-bay na yan, tinan mo, wa na'y buot. <laughs> Wala, walang silbi yung mga bayaderos na yan. Anyway.